Hi guys! Kwento ko lang yung natanggap ko ng mga pastries nung Mother's Day. Grabe, overload ako sa dessert. Kaya hindi ko talaga alam paano ako magda-diet nito. Napakahirap umiwas sa dessert lalo na kapag sobrang sarap. Tuwing makikita ko itong mga to, nanggigigil talaga ako. Kaya pag naubos ko to, doon na lang ako magsa-start mag-diet. Galing nga pala to lahat sa Donya Desserts. For orders, you can message them sa Instagram or Facebook.
Mommy, happy Mother's Day. This is for you.
Wow! Thank you!
You're welcome.
Kiss Mommy.
And not just that. This is all for you.
Wow! Ang dami! Sobrang nagustuhan ko yung mga pastillas nila. Para siyang yema na pastillas kasi yung gitna maguwi tapos yung crust firm. Malayema ang lasa. At kahit nga si Johnny, nagustuhan niya to. Itong cream puff, lahat ng flavors masarap. Pero syempre, the best pa rin yung original. Soft puff na perfect yung cream at hindi sobrang tamis. Meron din silang buko pie na napakasimple ng lasa. Egg pie na nagustuhan ko. At ito naman yung cheesecake nila. Meron silang 7 flavors. KitKat, Nutella, Leche Flan, Mango, Strawberry, and Blueberry Cheesecake. At bukod sa mga desserts, meron din silang chicharon. At syempre, wag natin kalimutan itong chocolate cake. Grabe, sobrang sarap. Very rich ng dark chocolate tapos sobrang moist. Feeling ko Valrhona to. At perfect rin ito ngayon darating na Father's Day. So ano pa inaantay niyo? Order na!